Dito ako sa Bishop uh, Residence dito sa Kalibo. Ayan oh. Yung loob ng uh, pinaka-compound ng uh, Bishop Residence. Gusto ko pong ibahagi sa inyo ang lugar na ito na kung saan ay uh, pag-aari dati ng uh, may-ari ng uh, Garcia College of Technology. So halos malapit lang din dito yung uh, dating Garcia eh. Ayan oh, sa kabila oh. Ayan yung Tolentino building nung araw. At uh, itong kabila, yung cup na yan, yan po yung dating laboratory building ng Garcia College nung araw yan eh. Halos kapitbahay lang din nila. Ang pagkakaalam ko kasi dito nung araw, bahay ito ni uh, Mister Edwin Garcia, yung may-ari ng Garcia College. Nung una ay nag-aalangan pa ako na gumawa ng video dito sa lugar na ito, pero nung nakita ko ang isang uh, katiwala rito ay uh, nagpaalam ako sa kanya at uh, nalaman ko nga sa kanya na ito nga talaga ay pag-aari dati ni uh, Mister Edwin Garcia.
Bishop Welcome. Yan. Viva kay Senior Santo Niño.
At base na rin sa signage na nakasulat sa naikabit nila rito sa building na ito, na ang uh, property na ito ay uh, nai-donate na ni Mister Edwin Garcia sa Diocese of Kalibo under the leadership of uh, Bishop Gabriel Reyes noong uh, September twenty-seven, two thousand two.
Dito lang.
Habang narito kami ay uh, inikot ko ang uh, kabuuan ng uh, pinaka-ground area ng uh, building na ito uh, hanggang sa reception lamang at uh, hindi ko naman po inakyat ang uh, kabuuan ng building dahil uh, medyo nahiya po tayo.
Hmm, Medalya Milagrosa.
Bali, uh, dito lang po sa pinaka ground at uh, yan sa perimeter area ng uh, lugar.
Welcome, Diocese of Kalibo.
At uh, bawat uh, sulok ay uh, kinukuhaan natin ng video para maibahagi din natin dito sa ating uh, uh, channel.
Of Kalibo.
So sundan niyo po ang iba pang uh, mga pinagkukuha nating uh, video dito sa dito sa video na ito na ating ibinabahagi sa ngayon.
Office of the Bishop.
So yun, makikita niyo rin dito yung mga lahat ng uh, Diocese of Kalibo o Kalibo Clergy. Ayan, hindi masyadong medyo malayo kasi ang pagkakawa kaya di natin masyadong makikilala kung sino mga yan. So maging ang uh, map ng mga church sa buong Aklan ay uh, nandyan nakalagay din. At inikot din natin ang uh, itong kabilang uh, kabilang gate. At uh, ayan, lahat ng bawat uh, nababasa natin sa lugar ay uh, kinukuhaan ko ng uh, video. Dahil uh, minsan lang tayo nagawi sa lugar na ganito. Para sa akin kasi uh, napaka-importante ang lugar na ito sa lalo na sa mga ganitong ang mga nakatira ay uh, mga tagalingkod o naglilingkod sa sa ating uh, Panginoon, lalo na yung bishop kasi siya ang nakatira dito sa lugar na ito.
Ganda rito.
Maliit lamang ang area niya pero Uh, talagang mapi-feel mo yung parang napaka ano ng lugar kasi ayan, makikita nyo yung mga mga imahe ng mga santa at uh, santo na nandyan. Actually, uh, si Mama Mary po yun at ang uh, medalya.
Medalya ng mga bishop.
Ito yung pinaka gate dito sa left side. Ayan, oh. So dati talaga kasi nung nag-aaral ako, nadadaanan ko madalas itong lugar na ito eh. Kasi nga dyan ako nag-aral sa Garcia College. Dyan ako nag uh, first year to second year college po ako dyan. At uh, hindi ko rin kasi tinuloy yung aking uh, course kaya uh, hindi ko natapos. So kaya medyo ano ako eh, kasi alam ko si Mister Edwin Garcia, eh, kilala ko talaga siya nung araw eh. Lagi kong nakikita sa school namin. Siyempre nagulat nga ako nung mabasa ko na ang lugar na ito ay uh, nai-donate pala niya sa Diocese ng uh, Kalibo. So, sabi nga ng uh, katiwala rito ay uh, hanggang ngayon ay uh, nandyan pa rin si Mister Edwin Garcia at uh, namumuhay yata sa, dyan pa rin sa Kalibo. Hindi, hindi ko lang alam kung saang lugar, pero sabi niya nandyan pa, nandyan pa rin siya sa Kalibo, si uh, Mister Edwin Garcia. Ayun. Hindi ako nagsawang mag-video dyan eh. Ayan, oh. Lahat yata ng area dyan na
An offering gratitude
pinagbibidyohan ko eh. Kasi kaya kami nagawi dito sa lugar na to, may inayos lang po kaming uh, dokumento dyan.
God this ancestral house and lot was donated on September twenty-seven, two thousand two to the Diocese of Kalibo during the term of Bishop Gabriel B.
Kaya uh, napunta po kami dyan sa lugar na yan. So, at alam niyo naman na isa tayong uh, nag-iisip lagi kung anong may content natin.
Reyes by Mister Edwin Reyes Garcia.
At yun, naisipan ko itong uh, gawin at ibahagi sa inyo kasi meron ding ano to eh, may parang kung sa ano eh, na, na ano din ako kasi kilala ko nga si Mister Edwin Garcia at uh, alam ko talaga yung lugar na ito ay pag-aari niya.
So, yun. Ayan o, ang ganda ng lugar niya. Ayan. So, may nakalagay dito pa. Diocese of
Kasi ayan, nakikita nyo, ang lapit-lapit ng school ko dati dyan.
Wala pa yung receptionist kaya hindi tayo pwedeng pumasok dun sa loob.
Kasi alam ko yung Tolentino building na yan, nirentahan nila yata nung araw yan eh.
Ito lang muna tayo. Ang galing, no?
Saka yung uh, sa ngayon ay isang uh, C A P building na, na dati ay laboratory laboratory building niya ng uh, Garcia.
Kasi ang pagkakaalam ko, si Mister Edwin Garcia talagang nag-iisa na lang yun eh. Nung, nung time na naging presidente siya ng Garcia, alam ko, wala kasi siyang, hindi ko alam kung may asawa siya o may mga ampon.
Diyan ang lahat ng mga subject namin sa na may laboratory dyan ginagawa nung araw doon sa kabilang area na yun.
Pero kilala ko yun kasi naging nag-aral nga kapag-aral nga ako sa Garcia.
Kaya't uh, kaya't yan, may kung sa ano may mga mahalagang nakaraan din sa akin ng uh, lugar na ito.
Ayan yung building nila. Ito yung kabilang side. So,
Dahil nga alam, kilala natin yung taong nagmamay-ari nito.
alam mo, na ano ako, parang
So yun lamang po.
Iba yung pakiramdam ko nung malaman na siya ang nag-donate nito eh.
At uh, sundan nyo po at panoorin ang ating ibinahaging video na ito.
Sa napakalayo.
Ano daw yan? Ito, makato, ah, hindi, makato nga.
Pare mga ito. Nandun yung ano. Kasi naging naghahanap si Garcia, alam mo. <laughs> Gumawa kami ng six seven. Tapos mga akyat na ron, building apat na etage. Yan yung mga room namin sa Garcia.
Ah,
Kalat-kalat kasi ro Garcia ka to eh. Wapat at mga building halos.
ah, oh, ito
Pero hara, sayod ko, bagay talaga ni Edwin. Sinda na mo guys, star yun.
Hindi baga sa New Buswang, pagkampo na.
Mm.
O tanya kita karon may na, ginagi ako na, kita buhay ito.
Pero kiiglaga mo anang tsura karon.
Ah, ay pero may mo dati yan.
Ah.
Ay iya pagkaroon na to.
Wa mo pamilya nga yun ay.
Abo pamilya.
Ano man no. Nami mga ko ni video eh. <laughs> Yan. Mama Mary. So, base nga sa isang uh, taga rito, yung nagtatrabaho rito, ito ni Mister Edwin Garcia sa Diocese of uh, Kalibo. At uh, sa ngayon ay nakatira siya sa New Buswang yata. So, andyan pa rin si Sir Edwin. And hindi ko makalimutan yan dahil nung nag-aral ako sa Garcia, siya ang, uh, siya kasi ang presidente ng uh, Garcia o siya isa sa mga owner ng Garcia College of Technology. So, yun. So, yun. At uh, sana na-enjoy nyo ang uh, panonood ng aking ibinahaging video dito sa dexsekyutibak. Hanggang sa muli, maraming salamat. Uh, mabuhay po kayo. God bless.